Tito Boy Abunda, interview with Kim Chiu, prangka ang mga katanungan laban sa kapatid na si Lakam Chiu. Lantad pa rin sa publiko ang kanilang hidwaan. Natapos na ang kaarawan, ni pagbati o pag-post sa social media ay hindi naglabas si Kim Chiu. Bagkus, naglabas ito ng kanyang nararamdaman. Sa kanyang bagong post, ibinahagi niya ang ilang larawan na may captions, life update, naikwento na nanatili o nanatili sa Cebu halos isang buwan, pukpukan sa taping para sa kanilang new series ni Paulo Avelino. Ibinahagi din na hindi naging madali sa kanya ang pagtatrabaho kasabay nito ang personal na problema. Buti na lamang daw umano, nariyan ang mga totoong kaibigan na mapagkakatiwalaan niya. Ipinapasadyos na lang lahat ng mga nangyayari. Samantala, diretsahan ang mga ilang katanungan with Tito Boy. Inamin na may malaking pera na hanggang ngayon ay hindi iniimbestigahan o iniimbestigahan at inaalam pa kung paano nakuha ni Lakam Chiu ang ilang milyon na pera ni Kim Chiu. Kahit sinong kapatid ay makakaramdam ng puot at galit. Nawa, maiayos ang problema na ito ng aktres. Opinyon ng mga tagahanga na maaksyonan ito at mapanagot si Lakam Chiu sa lahat ng mga kinuha at inangkin niya sa kanyang kapatid na si Kim Chiu. Anong say ninyo sa new update na ito? Maging kayo ba ay galit din sa ginawa ng kapatid ni Kim Chiu? Abangan pa ang new update.